Hello mga kaibigan! Welcome back to my channel. And for today's video ay ipapakita natin o isi-share ko sa inyo ang aking nakita na halamang gubat. Kung ano ang klaseng halaman ito at hindi ako nagdalawang isip na videohin mula sa baba hanggang sa taas. At may close-up view pa, mga kaibigan. At para magkaalaman na ay gusto kong pumitas ng isang bunga at kinapa ko, mga kaibigan, at ito ay matigas na klase ng prutas na hindi ako nagdalawang isip na pitasin at agad kong kinuha ang itak ng lolo. At sinimulan kong piyakin at sobrang tigas talaga, mga kaibigan. Ang buto nito ay parang kakao. Ang sa akin lang, mga kaibigan, ay anong prutas o halaman ito at kung ano ito at kung ito ba ay nakakain. Kung alam mo ang sagot, paki-comment sa baba at babalikan ko ang prutas na yon para aking kainin. Maraming salamat po. See you in my next video.